Ang lahat nang dumating si Vice President Sara sa hearing ngayong araw.
It is not the Secretary of the Department of Education. So you ask the President of the Republic of the Philippines, why?
Unang linya pa lang ni Vice President Sara, nasindak na ang mga quadcom.
What is the point, uh, Honorable Vice President?
Kino-question kasi ng quadcom ang pagkakasibak sa pwesto ni Usec Mercado.
Ang sinasabi ko sa inyo, bakit nyo?
Gayong may resignation letter naman
Um, Madam Vice President, uh, we
Yes, sir.
at pirmado ni B B M.
will, uh, wala pa po tayo dun sa usapin na yon.
Kino-question ng mga quadcom
Sa anong usapin?
Later po na mga miyembro.
ang due process.
Yes, sir.
Gayong ipinakontempt nila si Attorney Lopez
So, please uh, do respect yung mga...
Yes, I am very respectful.
nang walang due process.
I am dovetailing from why are you questioning due process
Anyari? At nang sandaling hindi nga makasagot itong si Joel Chua, abay nagpasuspindi agad ng kanilang hearing.
in a discussion of resignation of U S E Cs and A S E Cs?
Hindi pa nakontento itong si Acop at sumabat na rin.
Wala pa.
Ngunit sinapalpal lang siya ni V P Sara at tinuruan pa ng leksyon tungkol sa batas. Yan ang napapala nyo. Pinag-oath nyo pa si V P Sara. Hangang-hanga ang mga netizens sa ipinapakitang tapang ni V P Sara. Minuminuto ay nagsususpend ng hearing noong suspend ng hearing. Noong nabara ni V P Sara itong si Joel Chua, agad-agad nagsuspend ng hearing dahil nga wala sa kanyang script ang mga katanungan ni V P Sara. Dahil mga quadcom na ito ay nakadepende lamang sa kanilang script. Hindi maipagkakaila na takot na takot ang mga quadcom kay V P Sara kapag siya na ang nagtatanong at nakokorni na sila ni V P Sara sa kanilang mga script. Halina't panoorin natin ang video ni V P Sara laban sa mga quadcom na ito. Narito ang full video, panoorin natin.
Um, Mister Chair, the position of undersecretary and assistant secretaries and other appointed positions are positions of trust and confidence by the appointing authority. The resignation letters of the U S E Cs and the A S E Cs of DepEd were accepted by the appointing authority. And who is that, Mister Chair? The President of the Republic of the Philippines.
Yes.
It is not the Secretary of the Department of Education. So you ask the President of the Republic of the Philippines why he accepted the resignation of the U S E Cs and the A S E Cs.
What is the point, uh, Honorable Vice President?
Ang sinasabi ko sa inyo, bakit nyo kina-question ang due process? Tanungin nyo ang appointing authority, bakit niya tinanggap ang resignation letter?
Um, Madam Vice President, uh, we will, uh, wala pa po tayo dun sa usapin na yon.
Yes, sir. Sa anong usapin, sir?
Later po, later po sa binabanggit po ninyo.
Sa anong usapin?
Ba't hindi mo ma-address?
Wala pa po tayo sa period of interpellation.
Kasi wala sa script mo, Chua.
Period of interpellation.
Yes, sir. Nandun na kayo sa topic. Hindi po tayo nag-i-interpellation ngayon.
Madam Vice President, nag-uusap po muna ang mga miyembro.
Yes, sir.
So, please uh, do respect yung mga...
Yes, I am very respectful. I am dovetailing from Congressman Marcoleta. The appointing authority is the President of the Republic of the Philippines. Why are you questioning due process in a discussion of resignation of U S E Cs and A S E Cs?
Wala pa pong nagtatanong about that, uh, Madam Vice President.
Sir, kinontempt nyo na, y- sir, dinetain nyo na yung tao for due process.
Madam, Madam Vice President,
Kin, sir, nasa loob ng detention ang tao because you questioned due process. Asaan ang explanation ng due process ninyo doon? Nasaan?
Madam Vice President,
Tinanong kita kanina, I'm sorry sir, tinanong kita kanina, sino ang appointing authority? U S E C ng A S E C, anong sagot mo? Secretary. Hindi mo alam.
po, hindi pa po ako nagsumasagot.
Hindi mo.
Tanga kasi.
Nakita kita sumagot.
Tanga kasi si Joel Chua.
Camera. Kita kita sumagot. Sinabi mo, Secretary.
Mister Chairman, motion to suspend for five minutes.
Hindi ninyo alam lahat na ang
Uh, one minute, one minute, one minute suspension is declared by the chair.
nag-a-appoint ay President.
<laughs> Joel Chua, bobo!
Can we observe proper decorum, Mister Chairman?
<laughs> Sagot, Chua! Ba't di ka makasagot? Puta ka. This is what's going on.
Suspended. Kalma lang, kalma lang.
Kalma daw, ah, kalma. <laughs> Sunog na sunog ka, Joel Chua. Tang ina.
Mister Chair, respectfully, the personnel of the Office of the Vice President want to sit with me. Yes. Sir.
Grabe, grabe. O ngayon, taranta kayo. Ngayon, taranta kayo na. <laughs> Mga kasi kayo. Meron pa kayong mga vlogger na nag-a-agree sa mga katangahan ninyo. Diyos me. O ano na? I'm still have the floor, <laughs> Dan Fernandez. I'm still have the floor. I'm still have the floor, Congressman Marcoleta. <laughs> Uh, eh, Dan Fernandez should never be elected in any government office. This guy has no integrity, no honor, and it is and he is blatantly stupid. Ano? And it is and he is blatantly stupid. Ano?
Mister Chairman, Mister Chair, may I,
Mister Chair. Mister Chair.
Yes, uh, Madam Vice
may I be allowed?
Yes.
President.
You need to reconsider that extension of your detention. It was illegal in the first place. You asked the president why he accepted the resignation. Do not ask due process.
Mister Chairman.
Mister Chair,
Yes, Congressman Paduano. Congressman Acop.
Mister Chair, uh,
Sir, do you really want to show the Filipino people kung anong kaalaman ninyo sa batas?
ang ang sinasabi ko lang po ay sundin po natin yung batas dito sa House.
Oo. Kaya nga, sir, sundin natin yung batas.
Kasi nandito po kayo dito sa bahay ng Kongreso.
Yes, sir. Sundin natin yung batas. Why will you penalize, punish Usec Lopez for an act of the president?
Madam Vice President, that is the uh, that is the decision of the committee as a whole. Ah, sana po respetuhin po ninyo.
Yes, sir.
Kung meron pong ah, remedy, alam naman po ninyo bilang abogado na tama po yung sinasabi ni Congressman Acop, pwede po tayong mag-file relief sa court.
But you have to explain. You cannot just, just you cannot just decide arbitrarily. You have to explain your decision.
Okay, sige sir. Tinutulungan ko lang kayo, sir, kasi napapahiya ang Pilipinas. Ganito ba ang House of Representatives? Tinutulungan ko lang kayo.
Maraming salamat po, Madam Vice President.
Um, with all due respect, um, Mister Chair, Mister Chair, uh, I move that we strike out,
Yes, Congressman uh, uh, Deputy Speaker
Plunder, J J
yeah, I move that we
Suarez.
Plunder, and ombudsman cases.
strike out that last comment I said about the House of Representatives. I don't think that is warranted, neither is it fair to make statements such as that. So move, Mister Chair.
Second. Is there any objection? Hearing none, the motion is carried.
And Mister Chairman, may we, may we remind all the resource persons to address the uh, chairman?
Yes, Congressman Dan Fernandez.
Uh, kasi nakakawala po ng respeto sa committee na, committee na to kung hindi po natin i-address ang chairman. Maraming salamat po, Mister Chair.
Thank you.
Ano ang masasabi ninyo mga kasweet sa ipinakitang galing ni Vice President Sara at hindi siya nagpakita ng takot at sindak sa mga